Supresang tinungo ng Bureau of Customs ang apat na bodega ng bigas sa Balagtas at Bocaue sa Bulacan araw ng Miyerkules. Pinangunahan ni B O C Commissioner Bienvenido Rubio ang nasabing inspeksyon katuwang ang liderato ng Kamara sa panguna naman ni House Speaker Martin Romualdez kasama sina A C C I S Representative Erwin Tulfo at House Committee on Agriculture and Food Chairman Representative Mark Enverga. Unang sinalakay ng mga opisyal at tauhan ng B O C at Kamara ang Gold Rush Rice Mill sa Intercity Balagtas, Bulacan, kung saan tumambad ang animnapu't libong sako ng lokal na palay na tatlo hanggang apat na buwan nang nakaimbak.
First time po natin nakita may nagtatagong ganito karami yung palay. Kadalasan nung nakita natin mga warehouses, uh, ang nakaimbak ho doon, mga bigas talaga. Pero tingin natin, iniipit lang muna nila hanggat uh, tumaas ang tumaas ang presyo. Kaya ating imbestigahan talaga kung bakit ganito karaming palay hindi nila gilingin, kiskisin para maging bigas at maialok agad sa market.
Bukod dito, aabot din sa animnapu't limang libong sako ng imported at lokal na bigas ang nadiskubre sa kaparehong warehouse. Isang unknown warehouse naman ang pinuntahan ng mga otoridad. Nasa pitungpung libong sako na imported na bigas mula sa Pakistan ang nadatnan. Kapansin-pansin na matagal na rin itong nakatago sa bodega dahil sa inaagiw na. Nadiskubre naman ni na Speaker Romualdez sa kanilang pag-iikot sa ikatlong warehouse ang dalawampung libong sako ng imported na bigas mula Vietnam na umano'y ilang buwan na ring iniipit. Pagbibigay din ni Romualdez, dapat na itong ibaba sa merkado dahil kung hindi ay maikukonsidera na itong hoarding.
At yung presyo dapat yung abot kaya, hindi man masyado napoprofiteer kayo. Masama yan, ha? Economic sabotage na yan, ha? Kung ano, ha? Kung uh, hino-hoard at saka hindi ano, warning natin to sa
Pero nanindigan naman si Alma Esteban, Chief Operating Officer ng Mutya Rice Mill, na ilang linggo pa lang nakaimbak ang kanilang bigas dahil kakarating lang ito mula Vietnam. Anya, regular din silang nagpapalabas ng bigas sa merkado at iba pang mga pamilihan.
Wala naman kaming hoarding, ang mga dokumento naman namin eh nandyan lahat, legally lahat. So, kasi kami, kailangan namin talaga daily i-release namin lahat ng stocks namin kasi marami kaming parating na stock. So, iniiwasan din namin na sobra-sobrang puno ng bodega. Kailangan namin ng imbakan. So, daily, nagre-release kami. Kailangan namin i-release. So, sayang din yung araw na to kasi kinlose instead na makapag-release tayo.
Sinilip naman ng mga opisyal ang isa pang warehouse ng bigas kung saan kasalukuyang may ginigiling na palay. Pero sa nakarating na impormasyon sa Bureau of Customs, posibleng may outright smuggling sa nasabing warehouse kung saan ang mga nagiling na palay ay sinasamahan ng imported na bigas kapag nilalagay na sa mga sako. Iba pa rito ang mga imported na bigas na posibleng inililipat sa mga sako ng lokal na bigas.
Ang meron daw hong naihahalo dito, kaya aming bubusiin maigi kung sino dito ang nagtatago ng mga galing sa outright smuggling. Ating itong siniselyuhan at babantayan upang hindi po mabawasan o mawala yung ating inabutang mga imported goods.
Pinabulaan na naman ni Eusebio de la Rama, manager ng dalawang warehouse na sinalakay ng Bureau of Customs ang umano'y outright smuggling.
Camera po.
Pwede naman tusukan yan yung mga, hindi kami naglilipat po. Yun na mismo, pag ilipat pa yan, eh, lalong tataas yan. Wala na po, kasi ma- mataas ang commercial po. Kaya di pwede ilipat mo pa sa commercial. Kaya yung masako sa commercial, yun talaga, commercial talaga yun.
Pansamantala namang kinandado ng Bureau of Customs ang apat na warehouse sa Bulacan. Bibigyan lamang ng labing limang araw ang mga may-ari ng warehouse para makapagsumite ng dokumento na patunay na legal ang kanilang pag-iimbak ng bigas. Sa oras na mabigo ang mga ito, patong-patong na kaso ang kaharapin sa hoarding at smuggling. Punto naman ni Speaker Romualdez, economic sabotage ang pagtatago ng bigas ng mga trader at importer. Para anya sa mga importer, gawing tama ang proseso ng importasyon ng bigas. Paalala naman nito sa mga trader, huwag nang ipitin sa kanilang mga warehouse ang supply at agad na itong ilabas sa merkado.
Yung nakikita natin, iniimbudo nila, hino-hoard nila, hinihintay nila na tumatas yung ano, habang tumatas yung presyo. Pag tumatas yung presyo, doon na lang sinasabi, ay, mataas yung presyo kaya ito, itong benta natin. Hindi dapat. Pag may supplies na kayo, ilabas mo kaagad para hindi mahirapan yung mga tindahan, yung mga wet market. Kaya nahihirapan na yung taong bayan, di ba? At uh, itong babala natin, lalo sa mga imported, kung hindi maayos yung papel nyo, kung uh, hindi kompleto ang dokumento, hindi tamang pagbayad ng buwis, may proseso yan. Baka wala pa ng dalawang linggo, kukunin yan, sisisyan. Saka bahala ng executive kung sa D S W D, sa D A, o sa Kadiwa Stores, i-distribute lahat yan.
Sa isinagawang inventaryo ng B O C, aabot sa four hundred thirty-one million pesos ang estimated value ng one hundred fifty-four thousand na sako ng imported na bigas, habang nasa sixty thousand naman na sako sa lokal na palay. Samantala, tiniyak naman ng Philippine Coast Guard na mas maghihigpit pa sila sa pagbabantay upang hindi mailabas ang mga bigas habang nagpapatuloy ang investigasyon.
Meron na tayong mga monitoring ng mga barko na, na nagdadala at pagdating naman sa mga pantalan, kasama kami ng Bureau of Customs sa pag-inspect ng mga suspected containers.
Ang ginawang hakbang sa pamamagitan ng inspeksyon ni na House Speaker Romualdez at Bureau of Customs ay alinsunod na rin sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior na palakasin ang kampanya at tugisin ang mga hoarder at smuggler. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Sheena Torno, S M N I News.